Okay, ito na yung Mio. Bale, nalinisan ko na, na-washing. Washing, kaso may problema. Sumasayad ito. So, papapalitan natin ito ng B. Hi ki boyfriend mo, B, dali na, B. Ta naka-live ako, B.
Sige lang.
Dali na, B.
Mukha ko.
Papalitan natin ito ng mas mababa, 60 by 80. Yung kasing dati is 200 by 17. So, papalitan natin ng mas mababa at mas maliit na interior. Tapos, ito. Sira na yung preno. Tingnan natin kung abutin pa. Basta unahin muna natin itong gulong. Masakit sa tenga pag sumasayad yung gulong. Masakit sa tenga. Okay, sige. Yan, okay na. May brake na. Tapos, yung gulong, yan. Hindi na sumasayad. Susunod natin, yung busina. Wala na kasi itong busina. Yung speedometer, sira na. Tapos, yung sa gasolina, hindi na gumagana. So, sa susunod na lang, ito ang mga titirahin natin. Okay. Pagkatapos natin magpaayos, eto, may snackan, pizza roll at saka champurado. Tamang-tama sa malamig na panahon. Nasaan na yung isa? Oh.